Bola ng Moreno. 1 minute and 17 seconds.
Pwesto lang, pwesto.
<clears throat> Okay, okay.
Sabi mo, huwag kayong bababa.
Oh, sa labong, sa labong, sa labong.
Number 2.
Oh, tapos. Bigay.
Number 5.
Foul, free throw.
Number 34.
Free throw, free throw. Aw.
Warning for penalty.
Ay, warning pa pala. Wala, wala. Balik.
Foul.
Free throw.
Puta, ikaw na naman. Yari tayo dyan.
Penalty ref.
Penalty, penalty.
Penalty yan, penalty. Pasok mo isa. Pasok mo lang.
Isa, isa. Yun. Isa ulit. Yun. Very good.
Number 2. Number 2. Oras, 1 minute.
Final. Naabot sa pagbaba.
Hindi mo, hayaan na nilang tumira sa 3 points. Walang tira yung mga yan.
Ayun, wala na.
Ano na lang, lambing.
1 minute. 1 minute na.
Lambing. Lambing lang yan, lambing.
Unang buslo.
Yun! Pasok!
Tre!
1 minute left.
Tre!
1 minute left.
Eh, yaman lang.
Papahingahin mo muna.
Pasok pa rin.
Bakit? Ay, 3 points pala yun? 3 points pala yun? Oh, wala, wala, wala. Foul. Free throw. Sige, sige.
Score 83-74.
Tatama.
Oh, penalty, penalty, free throw.
59 seconds left. 59 seconds left.
Isa, isa.
Wala.
Isa.
Okay, matamaan ka na.
Asan mo?
Ayan o, rebound.
Yun.
Walang foul, walang foul. Hayaan mo lang. Walang foul. Walang foul.
Wala, oh, wala. Wala.
Patay na kayo to, patay na oras. Patay oras, patay oras, patay oras. Patay na oras.
Patay na.
Oras.
15 to shoot. Foul.
Retro.
Pwede bang extra dyan? Thank you, thank you.
Ayan, ang referee namin dito, gwapong-gwapo. Oh. <laughs> Yan, mga idol. Ayan, dito tayo sa ano, mga idol. Oh. Yan.
Nice, yoy! Isa pa yun, isa pa!
Pasok. Unang punto.
Isa pa yun, isa pa!
Isa, isa, isa.
Isa pa!
Yun. Sablay. Oh, sige.
Pass to number 84. Okay, thank you.
Yun.
Salamat sa both team. Napakaganda ng laban.
Yan, nakadali, nakapanalo din. Thank you.
Okay.
Thank you, thank you. Yan, mga sport lang mga kalaban natin, mga idol.
Nice game po, nice
Oh, nice game.
Thank you, boss.
Yan. Oh. Ayan lang, sport lang tayo. Dito tayo, ganoon lang tayo kasaya dito, mga idol. Oh, di ba? Oo, oh, yan oh, ang ating idol na gwapo. Yan.
Picture, picture!
Oh. Ayan, hanggang bago man tayo magtapos sa ating ano, mga idol, eh, baka naman pwede naman paki-share, like, and subscribe to my YouTube channel na si Alan Byahero Vlogs.
Tres, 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 tres!
Sa aking FB page, mga idol, na si Alan Puentevilla. Baka naman pwedeng paki-follow na lang po, mga idol, para ano natin. Yan. Thank you, thank you very much. Kita-kita tayo ulit, mga idol, sa next video natin.